Ano natin yung ano dito? Ito, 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 play. Hi guys! So maglalaro tayo ng Roblox. Andito ako sa ano, sa tablet ko na naglalaro kasi wala lang, boring na sa cellphone. So, <laughs> hintayin natin. Yan. Kakarating ko pa lang ata dito, B. Yan. Ang tagal, te. Tayo lang tayo. She's so lag talaga, te. Yan. Oh my God, ang tagal. Uy, ang tagal. Ayaw niya mapindot. Magjo-join tayo kay Leah. Di siya namamansin eh. Yes, di siya namamansin. Ay, asa na siya? Maglalaro yan eh. Wait lang. Ang lag talaga ng tablet ko, be. I don't know kung ano nangyari dito. Alis nga muna tong sugat ko kasi nasugatan ako dun sa ano, sa cutter na yun. Ano ba? Hindi ko maano yung... Uh... Sobrang lag. Sobrang lag. Hoy, tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung ano nyo. Yung sign niya. Sabi niya, mahal kita. Hoy, di, di mo... Mahal mo siya. Mahal ka ba niya? Uy, ang sakit. Teka lang, mag-join tayo kay Zai. Ano to eh? Siya rin lang to. Baka yung adding niya to guys. So may adding siya na ano. Di ko alam kasi ano daw, buntis daw yung mama niya. Sabi niya sa may TikTok. Yeah, di ko alam kung totoo. Pero um, nag, naglagay siya ng ano eh. Naglagay siya talaga ng picture. Dun sa official Zia Says. Search nyo na lang sa TikTok. Yan. Tayo natin kasi nag-join pa lang ako, be. Anong gusto nyo? Char. Diyan tayo. Tetsu tagal.
Hmm, tumutunog yung alarm.
Char. Ha?
Tumutunog yung alarm ko sa loob. Attention.
Yung, al yung alarm ko hindi pa tumutunog. One hour yun eh. <laughs> Hour pala yun. Ang tagal! Ano ba? Ano bang ginawa ko dito sa Brookhaven na to? Ba't ang tagal ha?
Guys, real tablet ko to. Pero ano kasi to eh. Nakatakal. Ito yung ano, yung tablet ko na model Z P ten. Yun. Ito yung tablet ko na ano. Medyo lag, medyo lag. Huy, medyo lag. Ayan. Ano ba yan? Ano to? Network connection health. Huy, ba't ayaw maalis? Sobrang lag! Ano ba to? Char. Okay. Play. Hoy! Ano ba? Ang lag talaga. Unicorn feet ako ngayon dito eh. Hindi talaga makita. Ang lag ko talaga. Wait, paano ba to? Ang lag ko eh. Tingnan nyo, sobrang lag. Ano ako dito guys? Premium ako. Wala. Yan. Nabanda ko ng isang araw dito eh. Kasi may nanggugulo sa amin. Siya pa yung nangban, siya naman yung nanggugulo. Piling ko siya yun oh, si Josh. Yun ba si Zai? Ba si Zai? Or, I don't know kung siya ba yun. Maghanap tayo dito ng ano, gangster fit, siyang, uh, siyang fit cutie naman. Ay, cutie daw si Ate Siyang. Teka lang. Mm. Hoy! Bilis! Wag kang ano naman tayo dito ah. Uy, bilisan mo. Nakaubod pa ako dito. Ayan. Ito yung fit ni Ate Siyang. Sorry guys kung lag. Pupost ko sana to sa YouTube ko. Pero ipopost ko na lang kahit lag. Mag ano tayo. Ay! Hala! Ay! Ay! Bakit alis? <laughs> Ay! Wow! Wait lang. <laughs> Wait lang, te. Siya yun eh. Yung nagsabi na mahal kita. Ay. <laughs> Hindi. Hindi. Sino to? Ano eh? Bahala ka dyan. Sobrang lag talaga, guys. Di ako makapag-chat ng maayos. Ay, si Leah. Hindi siya yung gumagamit ng ano. Hindi siya yung gumagamit ng... Sorry guys ah, kulang yung ano ko dito. Ay, meron na palang ano, meron na palang, meron na palang jowa. Sorry, sorry. Meron na palang jowa. Ah! Wala pa akong ano dito, wala pa akong crush. Di pa ako nagkaka-crush, di kasi nila ako gusto. Eh, maganda naman ako ah. Ano pang pagkakamali ko? Guys, sabihin nyo nga, may pagkakamali ba ako?
Hala, ano yun? Tingnan nyo guys, oh. I love, one love you. Ano? Code muna kami ng uh, school kit. Okay. Ay! Sabi ni ano, ni Lia, hanapan daw ako ng jowa. Si, sino ba yun? Si, ano yung friend niya daw na lalaki? Hindi naman natuloy, be. Parang ayaw naman nila maging jowa ko eh. Gusto nila si Lia lagi. Ang landi talaga. Sobrang landi. Sobrang landi talaga. Gusto nila mag-ano sila eh, sa letrang B. Nagigigil ako dun eh. Ano, mag-spy tayo. Sobrang lag talaga. Yan yun na guys. Sorry na. Sorry ha. Lag kasi ako guys. Mag ano tayo, syempre. Medyo ano lang, medyo ano-ano. Tingnan nyo, sobrang lag. Ano ba yung meron dun? Sino kaya yung mga andun? Ayan oh. Andun yun. Andun si ano. Ayan oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Online dating ba yan? Ha? Yan yung inano ko sa TikTok guys. Search nyo yung pangalan ko. Ano? Rei. Ilalagay ko yan sa comment section. Ay, hindi. Diyan sa may ano, sa sign ko dyan sa pinag-uploadan ko ngayon. Nasaan kaya yung mga yun? Wait lang, gagamitin ko tong ano, alabi, umuulan. Ayan, ito! Itong babaeng to talaga! Sobrang landi! Tignan nyo! Ayan na! Ayan nyo, tignan nyo. Ah, sobrang landi talaga ng babaeng yun. Mm, sobrang landi. Wala akong makita. Wala akong makita, guys. Wala akong makita! Sorry, napasigaw po. Ay, di sana all. Kayo na nagtagpo. Saan ba yun? Gigigil ako dito. Ayan eh. Ito na yung bu- Ayan. Ayan yung lalaking. Oo guys, si Lia talaga yan. Si Lia, yung babae. Si Trisha Cacho. Si Mia. Si Mia. Oo, si Mia. Oo, siya si Mia. Real name niya sa real life. Kasi, ano, wala akong jowa dito sa Brookhaven. Tapos, ako na lang yung nag-iisa na ano, na walang crush dito sa Brookhaven. So, sabi niya, hahanapan niya ako. Pero, hindi ako nahanapan. Siya rin lang yon. Siya yung, guys, tingnan, hanapin niyo yung ano, yung, ano, yung Inano ko siya ng ano, kasi nag-ano kami nung trend. Then ano, tapos, ginawa namin yung trend. Doon kami nag-trend doon, oh, sa taas nun. Doon. Tapos, ano, basta hanapin nyo na lang sa profile ko. Lalagay ko na lang mamaya. Ayun si Lia. Ayun at. Ayun. Okay. Look natin. Look, look, look. Look natin, guys. I think she in there. Ayan. Kita nyo na lang. Bahala na kayo ka kung makita kayo dito sa video, wala kayong pakialam. Char. Hmm, iinis na ako dito, be. Ano na lang, guys. Huwag tayo dito sa Brookhaven, lag ako eh. Ano tayo, magtatower tayo ng tungtong. Tungtong! Sa una lang masaya. Ay. Oo, masaya ako ngayon. Char. Di ako masaya. Char. Char ako ng char. Ano ba yan? Leave na tayo, hindi naman tayo kinakausap nung isa dun. Nung isa dyan. Hindi ako kinakausap. Kung sino man makanood na itong video na to, te, si Trisha Cacho na yan. Ano, sabihan niya hindi ako pinapansin, guys. Char. Ako na magsasabi, ibablock ko na lang siya. Hindi naman siya namamansin eh. Hayaan ko na, may friend naman ako, si Alaysa, tapos si, ano, si Janela. Yeah. Friend ko sila. Pa! Wait lang guys ha. Guys, sorry. Binigyan kasi ako ng apple. Ay! Ba't na na naman? Napindot ko! Ay! Ba't nagsunod ako ng YouTube? Wait lang. Sino dito yung ano ko? Nawawala Roblox ko. Ayun. Hintay ulit tayo, guys. <laughs> Kinakabahan ako. Pwede bang i-ano? Papost ko to sa YouTube ko kaso lang lag ko kasi. Paano ko ipopost? Nakakahiya. Char. <laughs> Kasi sa ano, pag doon ako sa cellphone ko, ano ako, storage ako, guys. Storage pa ako sa cellphone ko. Nga lang. Dahan lang. Dahan lang.
Ahem, ahem, ahem. Naglalaro si Madam Siomai. Oo. Si ano, si Madam L. Madam yung tawag ko sa kanya kasi ano ko siya. Kasi siya yung pinaka ano, fan niya ako guys, fan. Huy, fan. Yung electric fan, char. Huy, electric fan. Paano ba? Ang lag ko talaga guys. Sorry po. My God! Char. Char ako ng char. But, di nauubos yung char ko, guys. <laughs> Ito na naman. Magcha-char na naman sa isip ko, te. Ouch! Aray! Ang sakit, te. Na ano yung nauntog yung paa ko sa ano? Sa upuan. Wait. Ano ba yan? Sige na, guys. Bye na. Kasi, ang lag ko talaga. Hindi na ako makapaghintay. So, yun guys. Bye! Sana nag-enjoy kayo dito sa vlog na to. Mag-like and follow na kayo sa ano ko. Road to ano na tayo guys. Road to... Ano na tayo? Road to two K followers sa YouTube natin. Sa Y T natin. Kaya mag-follow na kayo guys. Ano, wala na kayong hinihintay. Bye!